Isang mapagpalang araw ng uh, Sabado ulit guys, mga ka-agri, mga ka-prepper. At uh, hapon ng uh, Sabado, sama natin si Tatang. Ayan, so nag-harvest po tayo ng ampalaya. May konti na po kami na-harvest. Meron pa dun sa may, sa may kulong-kulong. So guys, uh, konting kan lang, sharing lang ito gagawin natin. At uh, ito kasi, uh, isang napansin namin, ang ano bang advantage ng uh, pagapang na kan na pagtatanim ng ampalaya. Ito po, bagay po ito sa mga mahilig sa organic, organic or uh, natural na, na uh, pagkain. Organic kasi ito, ang kagandahan nito guys, advantage niya. Pagka ganyan ang pagtatanim mo, pagapang, uh, usually hindi ka na po gumagamit ng insecticide para itaboy yung mga peste na uh, nagdadamage sa bunga. Ito po, itong bunga nito, yan po, one hundred percent po yan na walang insecticide, natural po yan. Ang ginamit lang po namin na semi, kasi ito semi-organic kasi gumamit po tayo ng, ng abono sixteen twenty or yung urea. At uh, sa pag-apply uh, ng insecticide, never po ba kaming nag-apply o nag-spray. So ito po, uh, mainam po ito na ulamin ng mga mga kwan po, mga uh, mahilig sa natural o ayaw sa na-sprayan na pagkain o gulay. So yan po, uh, itong way na pagtatanim na to, itong pagapang, the best po na gawin nyo to kung gusto nyo po na hindi ma-sprayan, dahil pagka gumamit kayo o naglagay kayo ng trellis, yung aakyatan ng ampalaya, eh mangyayari po yan. Sigurado po nagagamit kayo ng uh, pangontra insekto or insecticide, katulad ng ginagamit minsan yung aside sa spray, uh, isa dyan yung supernet, yung so, kaya nasabi ko na kan guys na hindi tayo gumagamit ng insecticide or any thing na kan na pangontra sa insekto. Katulad kasi nito, Nakatago yung bunga niya. So mostly kasi na insekto na kumakain o tumutusok dito sa may bunga niya is yung mga lumilipad. Yung mga parang bee, parang bubuyog siya. So ganyan po siya. Katulad nito, maliit pa lang siya. So natatakpan ng dahon. So pag pagapang is ganyan po itsura ng bunga niya. So natatakpan, kaya hindi mapasok ng mga lumilipad. Yan guys, oh. Yan guys, so maganda po, mainam na na, na magtanim tayo nito. Wala ding uod. Tapos yung sabi ko nga, yung lumilipad, hindi niya basta-basta ma mga kanya, matusok. So yan po. So guys, ito lang po, uh, low maintenance, lower maintenance, kasi ang sabi ko nga, konti lang po nilagay namin na abono dito. Yung urea noon. Nung una is uh, sixteen twenty, tapos urea. Napakainam po na ito po yung way nyo o paraan para hindi po na-spray yan, at the same time lower po yung maintenance natin. Napaka konti lang po itong area na to. Ang nagamit lang namin na abono, siguro wala pang tatlong kilo. Baka wala pang dalawang kilo. Kas, kasi kada puno o puon, puno o yung kada, kada tumubo, yun lang ilalagyan mo ng konti. Ito gumapang na kasi siya, kaya mukhang madami na siya. Kasi gumagapang na siya. So yun lang po. At uh, kung gusto mo ng semi-organic o sabihin natin kan, uh, as in walang gamot, eh, ito po, ito yung way natin, paraan natin para maging healthy, maging healthy yung consumer, maging healthy yung pamilya natin na kumakain ng ampalaya. Aside sa maganda sa diabetes, maganda sa mga matataas ang sugar level niya, eh semi-organic pa siya, natural. Natural siya. So wala pong halong chemical. So yan po. So hanggang dito muna guys. Maraming salamat sa pakikinig, panonood. Hanggang sa muli mga ka-agri, mga ka-prepper. God bless po mga ka-prepper. Salamat po. See you sa ating next video.